Nagbaboy nga. Ihaw nun ba?
Murag na nagbasbahe si Boss Jojo ba? Nga sa kinan. Ah, kana. Ano? Dugo-dugo ng baba, Commander, ha? Dugo-dugo ng baba, oh.
Eh, tinog! Tindog! Tindog!
Kana, sige. Ito, imo mo na sa Commander. Ito, imo mo na.
Op, kaysa. Kaluon ta rin.
Uy, pagalo, ano mo?
Pudita!
Para ma
Kana, boss, kulta, boss. Kana, Commander, sige. Patya na, Commander, patya.
Eh, tinog!
Ihawon lang na to na, marunong nagbaboy.
Aw, baboy na yun.
Ah.
Tinog!
Pusilon ko na, Commander.
Ah, ayaw na sa.
Ah, Ah, oh.
Paan na tunig.
Sintro na kayo.
Paan na tunig. Sige.
Ah.
Eh, order ni atong big atong boss. Okay, let's go!
Yeah.
Yeah!
Subay tag sa Commander, kana, kana, kana. Kana. Di na kabuhi, Commander, mura nag-iro, mura nagbaboy.
Dili ta magi sa pak, Commander, oh.
Ah, diha ta mga giron.
Baway makasunod to, ah.
Ang kamango na to ni sa kabatuhan.
Ha, kala.
Kamang-kamango ta ni. Murag baboy nga ihaw nun ba?
Murag na nagbasbahe si Boss Jojo ba? Kinaya sa kinan. Ah, kala.
Ano?
Dugo-dugo ng baba, Commander, ah. Dugo-dugo ng baba, oh.
Eh, tinog!
<laughs>
Tindog! Tindog!
Kala, sige. Ito, imo muna sa pak, Commander. Ito, imo muna.
Op, sa isa. Kaluon ta rin.
Uy, pagalo, ano mo?
Kalo nimo. Pudita! Eh!
Ge. Lakaw mo, lakaw.
Eh! Kamang-kamangon ta ni ron sapa. Ano? Oh, mga under. Alas creepy. Iwasan ninyo. Parang patay na si Creepy.
Patay na, Commander. Patay, tama ka na itong tiyan, beo. Patay na ito, beo. Bitaw, beo.
Ah, buhi pa, buhi pa, buhi pa.
Ay, boy, padiay.
Buhi pa, buhi.
Ha?
Ikaw. Pagbantay dito sa area, basig na yung makasunod na to.
Malapit.
Kasunahan.
Sige.
Eh, kaya kuray, kuha na ni.
Ah, sige.
Kawan. Kung na may katabang sa kuha. Sa to imong istorya?
Bago pa na bro.
Ha? Bago lang gihapon.
Tulungan kita bro.
Unsang klase nga tabang? Ha? Lana.
Bro, sama na tayo bro.
Sama gihapon? Ha? Ano? Ha? Unsang klase sa tabang? Ha?
Tulungan kita bro.
Eh, sige, sige, parang makuha na sa kamera. Unsang klase nga tabang? Ha?
Ikaw bro, ganun ka dito. Basta magpababait ka lang bro. Bago ka.
Puro lang salita.
Ano bang gusto mo bro? Bro, ano bang gusto mo?
Ha?
Matulungan kita bro.
Unsang klase nga pagtabang? Ha?
Kahit ano bro. Basta kay makabuti sa iyo bro.
Kahit konti ang hihilingin ko,
Oh, ano ba yan bro?
kahit ano, kahit cellphone, makabigay kayo.
Baka matulungan kita bro. Okay bro.
Kalawan, pakawalan kita.
Sige bro. Hahanapan kita ng cellphone bro. Yan lang cellphone bro.
Eh, sige, sige, sige. Dito! Parang makatuo ko nimo.
Gusto mo bro, sama na tayo mag-vlog bro.
So, gusto na kong mag-video balik sa mag-vlog, pero wala ko magamit na cellphone. Kung gusto mong tabang sa kuha, cellphone ako ngayon. Ha?
Sige. Sige na ako bala bro.
Wow, balan manahin mo ang panaad kung tinuod mong galing.
Tabangan pa ka bro. Pinamaluisip ko.
Sige lang, sige lang. Mga pagkasabot na sana.
Tawa tayo bro.
Eh, tinog! Tinog! Eh! Gabi! Asa naman to? Okay ra dia.
Basig na yun ang makasunod sa to ah. Bantay ang palibot. Tarong nga pagbantay na, basig na yun maka kuwan sa to, makasunod.
Bro, huwag mo na lang ako tutukan, bro.
Paman ko lain pangayo sa mga hunters. Cellphone lang para makabalik ko pag video. Maka
Sige, bro.
vlog na po kong balik.
Baka may,
Oh, eh, tayo, tindog.
baka may tumulong sa atin, bro, na makasilpon ka, bro.
Oh, ay balaan ra na. Kung naamang galing mo, mutabang sa kuha.
Okay, bro. Bro.
Kung tinuod mo ang pagtabang sa kuha, pero cellphone ako pa ngayon para maka-vlog na po kong balik.
Okay, bro. Palabasin mo lang ako dito, bro. Ibibigay ko sa'yo, bro.
Ah, sige, sige. Ay, klaro man na imong panaad o sasaad o dili kay
Gagawin ko lahat, bro. Magkaroon ka lang ng cellphone, bro.
balaan ra mo na. Ingon sa tinuod ba imong gipang istorya?
Ilabas. Ilabas mo lang ako dito, bro.
Ha?
Ilabas mo lang ako dito.
Ah,
Para makauwi na po ako sa bahay, bro.
may kasama ko rito. Baka makabantay siya.
Bro. Pwede tayo maingay, bro.
Way problema na. Kung magkasabot ha. No?
Bro, okay bro.
Pero panindigan nimo kung unsa imo ang panaad sa kuha.
Oh, baka may tumutulong sa atin, bro.
Ha?
Baka makasilpon ka din, bro.
Ha.
Ah, yan lang yung hiling mo, bro. Bro, kunin mo itong pusas, bro.
Ah, wag na. Kay napa ko ikauban.
Bro, paano yan, bro? Paano ako makatakas dito, bro?
Ako'y bahala nimo. Kung tinuod na imo ang ipanaad sa kuha. Ha?
Tinuod ka na, bro.
Kung tinuod na imo ang gipanaad.
Paningkamutan.
Sige.
Tinuod ka. Paningkamutan ako, bro. Matuman ang imo ang gusto.
Ah, sige, sige. May problema na, bro. Ako, butan ko, naman ko'y malunong kasing-kasing, bro.
Salamat, bro. Salamat, bro. So, paano yung kasama mo, bro?
Paano yung kasama ko? Ay, dili na lang nato pahibalon. Pero, parang malibre tas paggawas diri nga area. Ako sa nang tiraho ng kauban ako.
Bro, salamat, salamat, bro.
Yeah. So mga kaiban, ka hunter. Gusto ko lang magbago pero noong na video ko ang panad sa mga hunter, tabangan daw ko nila pero wala, gibiyaan man ko nila mga hunter. Kasagdahan na ko. Nibalik ko sa bukid mga idol. So, kung tinuod ang istorya ni Creepy, ko'y bahala ni. Kung saan ko siya paggawas diri nga area. Ako sa ning tiraho ning kauban ako parang malibre ko. Malibre may paggawas sa aning area mga bro. Sige lang. Pakawala na ako si Creepy. Kung tinuod ang iyang panaad sa kuha. Nara kong kauban mga Bandido. Ako ning. Okay, okay ra.
Na, lakaw na ta. Tara, dito ko, boss.
Oh. Ah.
Dali.
Ano?
Sige, sige, sige. Ikaw.
Bro. Ano ko sa'yo? Susi, bro.
Susi.
Yan.
Sige. Saan tayo? Sige. Hinay-hinay lang. Sige. Hinay. Sige.
Ako dala, bro. Ako dala sa cam, bro.
Ah.
Ako dala sa cam.
Sige.
Para sip. Salamat, bro.
Down. Hinay lang, bro. Bro, sa unahan, bro. Labas na lang ang may tulay, bro.
Ya, sa unahan. Asa ni, palayo pa kaayo ni, bro?
Layo, layo pa yun. Sa unahan na sa.
Salamat, bro, at natauhan ka rin, bro.
Manghinaot lang ko, bro, kung tinuod yun nimong panaad sa akoa.
Sige, bro. Paningkamutan nako na, bro. Kahit mahirap tayo, bro. Magsikap lang tayo, bro.
Sige lang.
Maabutin natin ang ating mga pangarap, bro.
Sige, hinay-hinay lang.
Kasi ang bato rin bro, sa unahan na bro. Muna ng agianan pa labas dire area.
Ah. Paano ka bro?
Sige lang, ako'y bahala sa akong sarili.
Ah. Bro, magkikita pa tayo bro ah.
Sige lang.
Yung sabi ko sa iyo bro, pagsikapan ko yan bro. Makikita ko ng
Salig lang ko nimo bro.
pera bro at
Kung tinuod kang mutabang sa kuha.
bro, totoo yan bro.
Sige, hinay lang bro.
Parelax muna tayo dito bro.
Dito sa siguro ka bro.